Unang Tesalonica chapter 5 verse 19. Huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Amen po. Sabi po dito sa salita ng ating Panginoon, I want, yan, sira ng aking Bible, pero aayusin ko pong aking Bible. Yan, sabi po rito, no, sa 1 Thessalonians, yan, chapter 5, verse, nandito sa likod yung verse chapter 5, pero papakita ko sa inyo yung verse 19. Yan, hindi na masyadong makita kasi may mga sulat-sulat na, nandito siya. So, sabi po rito, yan, huwag ninyong patayin ang ningas ng Espiritu. Yan. Dito po, meron akong devotion dito sa aking books. Yan. Morning Devotion for Women. Every morning ko siya binabasa. Yan. Then, may binigay sa akin si Lord kahapon. Ito yung devotion ko. Let Your Fire Burn. In the book of Hebrews chapter 12 verse 29. And meron po ditong nakasulat sa ibaba, fuel the fire with prayer, obedience, and meditation, and watch in amazement as God transforms you into what He's always wanted you to be. Yan. Sabi dito, fuel. Yan, fuel. Yan. Yan. Ito yung aking morning devotion <laughs> every morning. Yan, sabi dito, fuel the fire with prayer. Pag sinabi po kasing fuel, ito yung tinranslate ko siya sa Tagalog. Fuel is panggatong. Yan, panggatong sa apoy. At nakalagay dito, di ba, nakasulat, <laughs> fuel the fire with prayer, obedience, and meditation. Ibig sabihin po, ito yung nag-reveal sa akin kahapon, na para daw po ang pananampalataya mo ay maging matatag. Amen. At yung Espiritu ng Diyos na nasa sa iyo ay hindi mawala or hindi mamatay. Amen. Kailangan meron kang naka-reserve na fuel, which is panggatong. Parang tulad sa kahoy, di ba? Pag nagsasaing tayo sa mga kahoy lang, di kahoy, di ba? Kailangan para mag-alab yung fire at hindi mamatay yung apoy, amen? Para makaluto tayo ng ating lulutuin, kailangan meron tayong mga nakareserbang kahoy, panggatong, para mananatili yung nag-aalab yung apoy, para maluto yung niluluto natin. Parang ganun din sa pananampalataya natin sa Diyos at yung Holy Spirit na binigay sa'yo ng Lord dyan sa buhay mo, sa buhay natin, na kailangan merong naka-reserve na panggatong. At yung panggatong na to, tinutukoy dito yung prayer, amen? Yung everyday ka na nagpe-pray sa Lord. Then next, yung obedience, yung pagsunod mo sa Kanya, sa Kanyang tinig, sa Kanyang kalooban, sa Kanyang mga salita. And then third, meditation. Ibig sabihin ng meditation, yung everyday ka, amen, nakikita ng Diyos na binabasa mo yung salita niya and at the same time, minemeditate mo, binubulay-bulay mo. Then kapag nangyari yun, amen, watch in amazement as God transforms you Into what He's always wanted you to be. 'Di ba? Magkakaroon ng amazing yung buhay mo at ikaw ay mababago. Amen. Mababago at magiging matatag ka. Amen, sa buhay. Anumang hamon ng buhay, anumang laban ng buhay, magiging matatag ka. Why? Kasi yung fire na nasa sayo, which is the Holy Spirit, amen, tunay na hindi mo hinahayaang mamatay. Amen. Nanatili kang matatag. Tumitibay yung pananampalataya mo. Kahit may mga pagsubok o problema kang hinaharap sa buhay mo, nagiging matibay ka. Why? Kasi may mga naka-reserve ka everyday your life. Ano-ano yun? Prayer, meditation, and obedience. Amen. Yung devotion mo din sa Lord. Amen. Kaya ikaw, kung ikaw ay meron ng tatak ng Banal Espiritu at tinatakan ka na ni Jesus Christ, the Holy Spirit, huwag mong hayaang mamatayan sa'yo. Always you pray to the Lord, always reading the Bible with meditation, at para makasunod ka sa kanyang kalooban, sa kanyang salita. Devotion and worship to God. Attend the Sunday service with the Lord. Amen. The Bible study and prayer. Huwag mong hayaan na, amen po, manghina or mawala yung pananampalataya mo sa Diyos at yung Espiritu na binigay sa'yo ng Panginoon. Kasi ang Holy Spirit, amen, yan yung gagabay sa'yo, mag-iingat sa'yo everyday ng buhay mo. Amen po. Dahil yan ang binigay sa atin ng Diyos, iniwan niya para sa atin. Diba po? Para aliwin ka, palakasin ka, tulungan ka. Amen po. So yun lamang, the fuel, the fire, ito yung fuel, prayer, obedience, amen, meditation, and devotion sa Lord. So yun lang mga kapatid, God bless and happy Hearts Day. Jesus loves you and I love you. Bye! God bless you! See you next time in God's will. Yun lamang po. Bye! Saranghaeyo!